Tayo po'y makibalita sa isang public cemetery tulad ng Manila North Cemetery. Ang paghahanda nila sa undas, nasa linya po natin si Direktor Roselle Castaneda. Direktor, magandang magandang araw po.
Hello po, magandang magandang umaga rin po.
Opo, Direktor, kami po'y mangungumusta sa ilan na ho yung mga kababayan natin. Siguro ang unang-unang tanong ko, kayo ba'y may mga nahuli na na bawal dalhin sa loob ng sementeryo?
Una po, masasabi po namin handang-handa na ang sementeryo sa mga ang Manila North Cemetery sa mga dadalaw po dito sa amin.
Mm. Mm.
Meron na pong mga ilan-ilan dun po sa entrance po natin kung saan po merong inspection.
Mm.
May iba na po, meron na po tayong mga nako-confiscate kagaya po ng mga lighters, yung mga nagdadala pa po ng mga pintura.
Mm. Ala. Ala, sige.
Yun lang naman po, wala pa naman kaming kasi nagkaroon naman po na kami ng announcement na bawal na po ang paglilinis ngayong araw na to at pagpipintura.
Ah. Mm. Oo, bawal na kasi naglagay yata kayo ng panahon para sila'y makapaglinis at makapagpintura.
Opo, sir, nakapagbigay na po kami ng announcement doon, pati po yung mga pinagbabawal.
Oo, oo. Oo.
Nagkaroon na rin po kami ng mga early announcement. Even po doon sa mga private events, political o mga politiko, bawal po dito maglagay sila ng mga tents.
Oo. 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 <laughs> Oo.
Tanging city government lang po ng mga tarpaulins and tents po ang makikita po dito sa loob ng Manila North Cemetery.
Oo. Bawal yung mga tarpaulin, mga posters at saka yung mga maliliit na pinamimigay sa mga leaflet sa mga kababayan natin. Pero pagka huminangampanya niya sa loob, alam na alam naman natin na kapag may nangangampanya, yun ho ba'y sisitahin natin?
Yes po, kasi para po mairaos naman po natin ang ating undas ng matahimik at medyo solemn naman po.
Yun. Oo, oo.
Bilang po paggalang at magunita natin ng tahimik po ang ating mga mahal sa buhay.
Mm. Oh, sa monitoring po ba ninyo, may mga gumagawa na ng ganyan in the past few days or ngayong araw na ito, Director?
So far naman po, wala naman po.
Oh, very good. At saka wala ring mga poster-poster at saka mga leaflet giving.
Wala po, wala po.
Iyon.
Yun po, siguro mga nakinig po sa early announcement dahil po talagang maghihigpit po ang sementeryo dahil kasama po sa paghahanda namin ang pagtatalaga ng maraming pulis po dito sa loob ng sementeryo.
Mm. Mm.
Meron po kaming 395 na kapulisan na naka-assign dito sa loob ng sementeryo.
Oo. Mm.
Yan po ay nakakalat sa loob. So para ma-maintain po na ang security po ng mga dumadalaw po dito sa sementeryo.
Peace and order. Ang Manila North Cemetery ba starting today o starting tomorrow magto 24 hours na open na, Director?
Ay, hindi po. Ang Manila North Cemetery mula po October 30 to November 3 po.
Oh. Yun. Oo. Oh.
5 a.m. po till 7 p.m. lang po. O bakit daw po, makaramihan po ang tanong, bakit po tayo hindi nagbibigay Nagpapa-overnight.
Yes. Oh.
Kasi po, para po magkaroon naman po kami ng pagkakataon, makapaglinis at ma-prepare po ulit ang sementeryo sa mga dadalaw kinabukasan.
Iyon. Bakit nga bala hanggang 7 p.m.? Hindi ho ba may extend yan? Maski hanggang 9 p.m., 8:30, 8 p.m.?
Sa ngayon po kasi wala pa po sa aming direktiba na magkakaroon po kami ng extension.
Iyon. Siguro ho, ang mga susunod na katanungan ko, mga pangmasa na. Kayo ba'y naninita ng mga nagsusugal, nagbabaraha, nagbibingo, paano?
Yes po, yan po ay mga naninita sa loob at kinukumpiska na rin po yan.
Iyon.
Doon pa lang po sa entrance natin, ini-inspect na po yung mga gamit.
<laughs> Oh.
Yung alam po natin mga pinagbabawal ay hindi na po dyan papapasukin. Even po yung mga alagang hayop, hindi po allowed ipasok.
Ay, ganun. Ah.
Kahit po sabihin nilang bit-bit naman po nila at karga-karga, hindi po natin yan papayagan pumasok sa loob ng sementeryo.
Kahit ho may sariling stroller, yung stroller ay nagkakahalaga ng 20 mil. <laughs>
Ay, hindi po. Wala po. Basta po sinabi po naming bawal, ay ito po ay bawal.
Oo, no pets allowed.
Bukod naman po doon, yung mga magsasabi kung po pwede daw po nilang ipasok yung mga private bike nila, yung mga e-bike nila, hindi rin po allowed ipasok yan.
Yan. Ah, hindi rin.
No vehicles allowed na po dito sa loob ng Manila North Cemetery.
Oo.
Subalit meron naman po kaming mga libreng sakay. Meron po tayong e-trikes na nandito po sa loob ng sementeryo na po pwede pong sakyan po ng mga tutungo rito.
Mm.
Ito po ay libre.
Yun. Eh, yung ano ho, yung mga kababayan natin na nagpa-practice na ng ilang araw ng kanta nila at magbi-videoke sa loob.
Bawal din po ang mga Bluetooth speakers, videoke, hindi po yan allowed ipasok.
<laughs> Bawal din. <laughs> Oo. Yan. Ah.
Ikukumpiska lang din, makukumpiska lang po yan dito po sa ating entrance gate.
Ay, paano ho ba yan? Pag nakumpiska yan, tulad ng mga Bluetooth speaker na yan, ibinabalik ho ba yan pag lalabas sila? Hindi na?
Opo, ibinabalik naman po natin yung kanilang mga Bluetooth speakers.
Ayan. Oo. Paki-reiterate, Director, yung ano, yung may mga aso na maski maliliit, hindi pwede, ano?
Opo, pinapaalala po ng Manila North Cemetery na kasama po sa mga ipinagbabawal na dalhin dito sa loob ng sementeryo ay ating mga alagang hayop.
Yun.
Para po hindi po mawala, kasi lalo nga po kung maliliit, sa laki po ng sementeryo, maaari po natin yang mawaglit.
Oo, meron nung nagtanong sa akin dito, sabi niya, yung iiwan daw ho ng mga sasakyan tulad ng mga yan, yung mga bike nila, mga e-bike nila, may magbabantay daw ho ba?
Opo, since meron din po tayong road closure, no sir?
Yun. Oo, oo.
Meron po tayong mga designated parking areas na doon lang po nila po pwedeng i-park yan.
Yun. Mm.
Ito po ay nasa Dimasalang at A. Bonifacio po. At doon naman po sa mga senior citizen, PWD, mga buntis at may mga dalang maliliit na bata, doon pa lang po sa ating mga designated parking areas, meron na rin po tayong libreng e-trike na pwede nilang sakyan papunta po dito sa loob ng Manila North Cemetery.
Iyon. Oh, kasi yung iba, Director, ano eh, no? Meron silang parang e-trike na yun ang sasakyan ng senior citizen.
Opo. Yes po, hindi na po yun papayagan kasi nag-provide naman po ang city ng libreng pahiram po ng wheelchair, meron po tayong pasakay ng e-trike.
Oo. Mm.
So nakita naman po namin na mapoprovide naman po namin ang mga pangangailangan po ng mga senior citizen and PWD sa pagpunta po dito sa sementeryo.
Yun ho ba ang police visibility? Ilan ho ang police ang naka-assign po sa Manila North Cemetery, Director?
Meron po tayong 395 na kapulisan na naka-assign dito sa loob at labas po <clears throat> ng Manila North Cemetery.
Yun.
Bukod pa po yung ating mga police traffic, MTPB. Andi dito po.
Mm.
Andito rin po yung aming Manila Health Department. May mga doctors and nurses po, may mga ambulance and fire trucks po na nakaantabay po dito sa loob ng Manila North Cemetery.
Mm. Mm.
Nandito rin po yung aming Manila Social Welfare para po sa registration o tagging po ng mga bata para in case of loss, madali pong ma-identify po yung mga bata.
Oo. Yun. At saka meron kayong parang PA system dyan, yung nawawala yung anak ni ganito, nakadamit na ganire, gano'n, ano?
Yes po, meron po kaming PA system na nandito po sa harap, sa gitna at doon po sa dulo.
Mm.
So mapapakinggan po nila tayo kapag ka meron tayong announcement o meron pong batang na po, oo, nawala, eh doon po pwede po nila mapakinggan kung saan po nila kukunin yung bata.
Nawawala. Yun, Director, last na po, reiterate lang natin, bawal ang overnight.
Bawal po ang overnight.
Mm.
Ang Manila North Cemetery ay bukas lamang 5 a.m. ng October 30 hanggang November 3 po ng 7 po ng gabi.
Yun. Alam mo, Director, mukhang sanay na sanay ka talagang sumagot sa mga tanong, ano? Talagang memorize na <laughs> memorize nyo na talaga yan.
<laughs> Opo, opo.
<laughs> Director, siguro mga last na segundo na lang, paalala po sa ating mga kababayan na pupunta sa Manila North Cemetery. Go ahead, Director.
Yun po, mahigpit pong pinapaalala ng Manila North Cemetery is yung alam naman na po natin, yung taunang pinagbabawal, yung pagdadala na po ng pintura, mga bladed weapon, mga barel, Bluetooth speakers, deck card, bingo cards, at ang nadagdag po ay yung pagdadala po ng mga alagang hayop. So, kami po ay nakikiusap, yan po ay talagang hindi po papayagang ipasok sa loob. Kung ang alaga niyong hayop ay dala-dala nyo, expected po kung sino po yung may dala, hindi po talaga papapasukin.
Oo.
Maaaring ibang kasamahan nyo makakapasok, pero yung inyo po ano, kasi hindi rin po namin hindi na rin po i-allow na iwan pa po sa amin yung inyong mga alaga kasi hindi naman po kami kilala rin ng inyong mga alaga. Baka makagat pa po kami.
Oo, tama, tama. Nako, eh magiging problema. Nako, last na ho ito, Director, yung mga ano, yung mga Paalalahanan nyo rin yung bawal mag-inuman sa loob.
Opo, marami po tayong kapulisan na nagpo-foot patrol. Hindi lang po sila nakastay sa kanilang mga station, sila po ay naglalakad.
Ala. Ah.
Kayo po ay pag nakitang umiinom po dito sa loob ay maaari po kayong makasuhan ng mga kapulisan dito dahil po alam naman po natin ang pinagbabawal po ang pag-inom po sa loob ng sementeryo.
Oo. Oh. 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 Ala. Yun, isa na lang ito. Last na talaga ito. Ito para sa mga millennial. Pwede daw bang mag-TikTok sa loob? <laughs> Gagawa ng content, yung sumasayaw.
Pwede. Tingin ko naman po, pwede naman po, ano, basta iwasan lang po na natin, no?
Iyon, ayos. Makaistorbo.
I-maintain lang po natin yung paggalang po sa mga labi po ng mga nakalibing dito.
Tama.
Wag naman po nating tungtungan at wag naman po tayo mag-TikTok sa ibabaw po ng mga puntod.
<laughs> Tama. Ako, tama yan, Director. Tama yan. Tama yung... Oy, ito nga voice clip ni <laughs> Director, eh, kunin ninyo yung paalala niya na bawal mag-TikTok sa ibabaw ng puntod, ha? <laughs> Director, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa DWIZ.
Apo, apo. Salamat po.
Si Director Roselle Castaneda, Manila North Cemetery.
Salamat po.
Paalala, ha? Pwedeng mag-TikTok, <laughs> pero hindi sa ibabaw ng puntod. Ayan. Okay.